So, ito po yung araw ng aming Buwan ng Wika. So, habang pag-ururayan, dahil wala pang mga tao at yung mga judges, nag-retouch kami pay lang ah. Sabay ragpin picture-picture. Kasjay, ganun. Oh, ang ganda ni ate. At ayun na nga, magsisimula na kami. Hala, ayan ko ngata dita? So, tinawag na nila yung mga nagagwapuhan at naggagandahan na mga judges. Hello, Sir Hinario, Ma'am Jenny, and Sir Jupre. Ready na silang mag-judge. Pakinggan naman natin ang kanta, si Ate Leventino. At eto na guys, magsisimula na kami. Rampa-rampa. Imuna yung mga traditional. Sila yung first batch. At kami naman ang second batch. Ethnic attire kami. At ayun na nga, susunod na kami.
Festival, tayo'y makakakita ng mga etnikong kasuotan dahil ngayon, ating mapapanood ang iba't ibang katutubong kasuotan ng bansang Pilipinas. Bigyan po natin sila ng isang masigabong palakpakan.
Alam mo yung feeling nga siak iti umuna? Mas excited nak pay a ngem adiay aso. Intirak metten a ti kabaelakon. Alang-alang ken adiay lechon manok. Ala ka pay no awan lechon manok. Isu nga lalaingek a. Sabi ko kasi kay Mama, kapag ako yung mananalo, bilhan niya ako ng lechon manok. Kaya gagalingan ko. Ako po si Mark Ace Lazo, 7 taong gulang, Grade 2 SSES. Mabuhay! O, anong masasabi nyo, mga tagapanood? Itirak amin nga best ko. Amin nga kaya ko. Habang agpo-post nak, malaglagip ko manen diay lechon manokan. O, kayam, George, ti sumala. Kasdiay lang no kua, George. Haan ka nga mababain no kua. Ilaban mo, George. Tatta nalpasen, guys, ti snag attire.
Ren.
Ako po si Mark Ace Lazo. Tula tungkol sa wika. May sariling wika ang ibon at isda. Iba sa aso, iba sa pusa, iba't ibang bansa, kanya-kanyang wika. Itaguyod natin ang wikang pambansa. Bakit mahalaga ang sariling wika? Ito ay kaluluwa ng mahal nating bansa, ang wika. Thank you.
Maraming salamat, Mark Ace Lazo mula sa Grade 2 SSES.
Tattan madama, agkitkita dagiti judgesen no sino kano iti kamamayatan iti pose ken smile. Isut mangabak kano. Ket inlabanko a, George. Medyo iusem-usemko met a. Pagbittak nga usem. Tattan excited nakon, guys, awardingen.
At ang nakakuha ng unang pwesto ay sina Mark Ace Lazo at Janelle Caleb.
Yehey! Dua kami ken ni Ate Anang iti nangabak. Thank you, Lord. Inlabanko talaga, George, jay lechon. Apo ni Mama met, mabain kano di bilbilna. Isu nga taptappanna ne. Anyway, proud kaniak dayta. Nakes-esem ti lapayagna. Ne, agpababa. Another achievement manen. Daytoyen, guys. I-shout out ko man di teacher mi nga ni Ma'am Maynalyn Ubay. Thank you, amin nga nakadkaduak. Mahal ko kayong lahat. Bye-bye!